Guys, eto, papakita ko sa inyo yung bunga ng dragonfruit. Eto. Ayan o. Bunga na yan. Eto oh guys. Oh, diba? Ang ganda oh. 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 Yan o, nagiging ganyan siya guys. Tingnan nyo guys. Oh, ganda. Matigas. Pwede siyang tanggalin. Ito guys, oh, tatanggalin natin. Tanggalin natin. Yan. Oh. Yan siya guys, oh. Yan na, oh, pag malapitan. Tingnan nyo guys, oh. Ang cute. <laughs> Magtanim na rin kayo dyan sa inyo guys. Wala pang isang, ay hindi, dalawang taon. Wala pang dalawang taon, magbubunga na yan. Ayan no, isang puno lang yan. Sa baba, tingnan nyo. Ayan yung tanim ko sa baba. Gabi. Gabi Garcia. <laughs> Gabi Garcia. Ayan nga pala yung ano nyo, oh. Yung pinaka, ang tawag dyan, stem. Ayan, stem niya. Sobrang daming tinik oh. Ayan no, tinik. Oh. Kaya pagka puputulin niyo po siya, ingat-ingat lang kasi sobrang tinik. Ang sakit na makatinik yan guys. Oh, ayan oh. Oh. Diyan lumalabas ang bunga, yung bulaklak pala. Yung pinakabuko. Diyan lalabas. Oh, ayan, diyan. Tingnan to guys. Oh, tingnan nyo. Oh. Oh. Ayan oh. Ito yung pinakasuloy niya oh. Yan, suloy yan guys. Ang daming suloy na naman. Next year, mas maraming bunga yan. Yan, next year. Isang puno lang yan guys. Siguro nasa twenty pieces yung binunga niya. Hindi siya sabay-sabay. Yan nga pala guys. Oh, eto. Kapag ka puputol kayo dyan ang sanga na itatanim nyo, ini-sprayan po yan ng alcohol. Hindi ko alam kung bakit, basta ini-sprayan ng alcohol. Ayan. Yan, oh, pinutol ko, oh. Oh.
Pinutol niya yan. Putol, oh. Nisprayan ng alcohol yan. Ayan guys, oh. Ayan. Tapos pag pinutol mo, magsasanga na ulit siya. Panibagong sanga na naman. Ayan. Ayan, sobrang daming tinik. Kaya pagka magtatanim kayo, ingat-ingat lang, oh. Kasakit nga makatinik, oh. Ay, Diyos ko. Naiiwan yung tinik sa laman. Yun lang guys. Thank you for watching.